Yun, what's up mga boss? Magandang araw pala mga boss. Ang gagawin ngayon natin mga boss, ikakabit natin itong tunog FI na solenoid. Kakabit natin kay El Pobre. Yan mga boss, dito natin ikakabit yan. Bale, ito mga boss, plug and play na to mga boss sa motor natin. Ito, para sa mga carb type lang to. Bale, ito ilalagay nyo sa manifold nyo, yung vacuum ng manifold nyo. Doon natin ilalagay ito, tapos may yung pula, positive ng battery. Yung itim naman is positive na, negative ng battery. Ito yung solenoid niya mga boss, oh. Ito, yan, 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 yan. Ito yung solenoid. Tapos ito yung adjustable relay natin. Switch. Pwede mahina, pwede mabilis. Kaya kabit na natin. Yan, bali mga boss, kakabit na natin to sa vacuum ng manifold natin. Yan mga boss, dito natin kakabit. Vacuum ng manifold natin sa mga carb. Pasensya na kayo sa unit natin mga boss, madumi. Napabayaan na eh. Masyadong na busy. Tapos ito mga boss, ikakabit natin sa battery, dalawa. Yun mga boss, nakabit na natin mga boss. Positive negative lang ng battery natin. Tapos ito sa manifold, vacuum ng manifold natin sa carb. Subukan natin paandarin.
Yun mga boss, pa-finalize muna natin para malinis tingnan. Tago natin yung mga wiring niya para hindi halata na naka solenoid lang tayo na tunog FI. Pang-scam nyo sa mga tropa nyo mga kupal.
Kupal ka ba?
Balitaan ko kayo guys, sa sound check natin pag natapos na natin ikabit at itago yung mga wirings ito. Ano ba yan mga boss, hanggang dito na lang. Bukas, meron naman tayong i-upload na video tutorial paano sa rapid back by relay gamit ito. Yan, interrupter relay guys, para sa mga carb type ng mga motor. Abangan nyo bukas.